Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, mga kalugit, yung gay, nahulog ang kuko ni sir, mga kalugit. Ayan, lumabas yung kuko niya dito, masakit. May gatusok do, mga kalugit, no? So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Hams Mintal, Davao City Street, mga kalugit. Street lang, mga kalugit, sa Gardo. Sakit diri, sir, no?
Gamay lang.
Diabetic ka, sir?
Dili man.
Sakit, sir?
Dili man. Nalay gamay ana.
Sir, itong pusyo, bi. Itong talawis. Saan ni siya?
Nasakit-sakit.
Dire.
Mm.
Relax lang, sir, ha? Relax lang, sir. Kaya pa? Relax lang, sir. Dire na ang sakit, no?
Mm, yeah.
Kuko. Relax lang, ha? Ayan. Hmm?
Ayo, tigas sa sir, relax lang. Dako. I-relax lang, sir. Dako mga kalugit, no?
Yeah.
Hmm?
Mm.
Ayan.
Mm.
May gatusok pa, wala na.
Na, na.
Dako, oh. Pangyo mo to kay Christine, day. Day. Kay Christine.
Lupon pa ano ah? Pila?
Luoy po. Five.
May bash lang guro.
Ayun na yan. Luoy. Five hash. Grabe ka, dikit imong kuko, sir, no?
Mm.
Yan mga kalugit, tingnan nyo kuko ni sir, oh. Grabe ning banog sa una, sir.
Mm.
As in. Basta hindi ako naglugit ato, ako, Jod.
Hindi ko naglingkod oh.
Ako to?
Ikaw man siguro to. <laughs> Diri man ko. Mga one month na.
Way na nagbanog, no?
Wala na.
Tapos nagtubo na pod.
Oo, nagtubo mo gud na. Ano lang daan ikuan.
Nagawas jud ang unod ani sa una.
Mm.
Ah.
Nadako pa murag ngipon to na.
Taga-asa ka, sir?
Ah, dire ra ko sa napuda sa Piqueño pero Tagum jud ko.
Diri jud ka nagpahinlo.
Amo gud akong bata ko dire sa Piqueño.
So mga kalugit, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City.
Bata din niya ano oh?
Sino?
Friend mo? O ano? Si Angie Angie na ba?
Ay, oh, na-invite kayo ito sa kuha.
Kopya bata.
So mga kalugit, nilagyan na natin ng magic sarap. Okay na ang kuko ni sir. Okay na, sir?
Okay.
O, di ba? So, namaga daw tong kuko ni sir before daw mga kalugit, lumabas daw ang lamang loob. So ngayon, medyo na okay-okay na siya mga kalugit. Ayan, pero na, ayan oh.